Good evening mga kababayan na kaantingero. Mag-update ulit. Ito. Padala ulit mga kababayan. Di ko na lang po sasabihin po yung pangalan niya. Buo pa yan mga kababayan, no? Di ko pa nabubuksan, no? Update ulit, update. Ah, salamat pala sa inyo yung nagpadala dito from Bacolod. Di ko na lang po sasabihin ang pangalan niya mga kababayan na kaantingero. Kung ano itong mga pinadala niya. Mukhang may tumutulo pa yata. Oh, balot na balot ka antingero, oh. Di ko alam mga kaantingero. Pinadala niya ito kaantingero. Yung mga willing dyan na may gustong magtangan na galing sa Bacolod. Message lang po sa akin. Before ko naman ibigay ka antingero itong gamit na sa Bacolod, binu-, binubuhay ko naman sa salitang babaylan. Tapos tinitignan ko naman kung saan gagamitin o ano. Hindi naman kayo mapapahamak mga ka-antingero, kababayan. Ah, ang dami pala ito. <coughs> Ah, ito pala, nagpagawa pala ng singsing. Ito yung ilalagay ko siguro ka-antingero. Yan o, singsing. Ito ilalagay ko. Bubuksan ko mamaya ka-antingero mga kababayan. May mga pangalan na nilagay. Ah, Holy Trinity, Tri, Holy Trinity na bao. Mga sinulatan niya ng kwan. Tapos, hindi ko po alam ito. Uh, yung mga willing po dyan, magpagawa po ng singsing. Ito na po ang inyong hinihintay, galing po Bacolod.
Ang dami pala to. Ito yung parang ubod ng nyog. Ayan. Ang dami ka-antingero. Mga pinadala ng kababayan. Ah, di ko po alam ito. Titignan ko po kung ano yung tangan nila bawat isa. Tatanggalin ko po itong singsing para magpasok o maramdaman. Tagasalag kasi yan kasi may laman sa loob. Yan. Ito. Mutya po kasi ng ahas yan. Tagasalag ho. Tatanggalin ko kung ano po yung mga abilidad. Yan. Mga tangan niya. Mga pinadala niya ka-antingero, marami. Marami-rami. Ito mga to. Marami siyang pinadala, mga pangsangkap sa bao ng nyog. Yan, langis. Yan. Puro bato lahat to ka-antingero ha, puro bato. Yan. Puro bato po lahat yan. Mga pinadala niya ho. Ito naman. Ay, may mga nakabalot pa. Ito. Uy! May nahulog. May nahulog. Ewan ko po kung ano po ito. May nahulog ho ka ka-antingero. Mamaya, pupulutin ko mamaya. Madali lang makita yan. Ito, mga maliliit lang.
Hmm, mga to. Pangsangkap, pangsangkap talaga ka-antingero sa mga bao. Bao ng nyog, langis, ganun. Uh, pandakaki. Pandakaki pala to. Pandakaki na itim. Pandakaking itim. Yung nakukuha sa dagat. Marami siyang pinadala, antingero. Hindi ko na alam mga, mga iba. Mga galing sa dagat to kaantingero. Mga suso na naging naging bato. Mga suso ba na naging bato kaantingero? Mga pinadala niya. Mga bato. Mga galing sa dagat to mga kaantingero. Ito. Marami. Ito naman ay ah, yung nyog. Ah, Holy Trinity. Te, Holy Trinity. Ah, yung nyog naman na Holy Trinity na sinasabi nila. Tapos ito, pinapagawang singsing. Ayaw tuloy mabuksan. Hmm. Liit ng kamay niya. Maliit na maliit lang yung kamay niya.
Ito ang isaog ko sa singsing. Dudurugin ko na naman to. Dudurugin. Meron pa, ito pa oh. Nabalutan kasi na husto. Uy. Ano ito? Uy. Uy, nalaglag yung isa ulit. Nilabas ko lahat ka antingero para makasingaw naman. Mm. Ito. Ito siya oh. Yan. Sasalpak ko lahat ito sa singsing. Ito. Ito yung ito yung kanya, yung ipapagawa niya. Yan. Ito yung ipapagawa niya sa singsing. Dito ko po isasalpak to ka antingero. Yan oh. Ito. Kasama, kasama, kasali po ito. Oh. Yan. Ito. Yan po. Ito po yung mutya. Mutya niya na itinatago. Yan. Pinapagawang singsing. Yan. Sa singsing. Pagka ginagawa ko po ng pagka ginagawa ko po na singsing ka antingero, naka-video po yan, naka-video para sa kanya. Pinaprivate ko po, sinesend ko po sa kanya. Yung mga gusto pong magtangan po ng singsing at bao po ng nyog, kumpleto na po yung ilalagay. Kumpleto na po yung mga ilalagay ka antingero. Yan po. Kumpleto na po ilalagay. Yan. Good evening, good evening po sa inyo. Paki-like and share na lang po ang aking YouTube channel, Edison Mariano po alias Mao po ng Igorot. Good evening po sa inyo dyan.